Founder of Kalingap, ladies and Kuya Val, good evening.
<clears throat> Ginoo ko. Okay po, salamat sa hindi lamang po sa programa natin sa pabahay, bigas ayuda at feeding. Maging sa ganito po, no? Ang kanyang beneficiary po ay mga bata. Ibig sabihin po, naging balance na. Mula sa matanda, isang ano, real time. At yun lang po, nung dumating si Kalingap Rab, naging blessing po sa mga kabataan at sa mga Kalingap ay ito po, marami ng mga Kalingap Angels na nakaramdam po ng pagmamahal mula sa Kalingap. Kaya hindi lang po si Beyonce ang nakaranas nito, kundi mas marami pa. Alam ko po, through Kalingap Rab, marami pong mga kabataan po ang matulungan po natin. Amen po ba?
Amen.
Ako naman sa mga senior, ako na bahala dyan. So maraming salamat sa ating lahat at mabuhay po and happy birthday po kay Beyonce. 17th birthday. Napakapalad po ni Kalingap Edu dito. Huwag ka nang tumikal dyan, magdala ka ng banig. Huwag ka mawala si Beyonce sa buhay mo. Salamat.
Thank you very much. Isang pagpupugay, palakpakan po natin ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang. Palakpakan po, everybody. Thank you very much. Napakasarap pong pakinggan palagi kung saan talaga nagsimula ang buong Kalingap at napakarami pong kababayan natin ang patuloy na nabibigyan ng tamang pagmamahal at kalingap para sa isang natulungan. Kaya palakpakan po natin ang ating mga sarili. Let's spread love, everybody. Thank you, thank you very much. Now, syempre po, gaya po ng sinabi ko po, before anything else, you look very beautiful. Talaga namang napakaganda mo. Yan, walang halong biro at talaga namang you deserve kung anong nararamdaman mo ngayong oras na ito, Beyonce. Sukli lang ito ng lahat ng pagiging isang mabuti mong anak. Dahil alam ko ang mga magulang mo hindi pabayaan. You have the best family and parents. Beyonce, from the bottom of my heart, happy, happy birthday. Palakpakan po natin. Ano ba, naiyak din ako. Ikaw umiyak kasi, naiyak tuloy ako. Naiyak ako. Kung kay Beyonce, pinaiyak mo, naiyak. Hindi, meron po kasi akong ano, kapatid na babae. And bunsong kapatid ko siya. And na-miss ko lang din. And naalala ko lang yung mga panahon na ang sarap magmahal ng kapatid, lalo na kung yung kapatid mo ay talaga namang very responsible. So yan po, we're getting emotional right now because we can feel the love and support by everybody. You are surrounded and blessed with beautiful people. Kaya just sit back, relax, relax, and enjoy your party. Happy birthday, Bianca.